Mag-harvest lang tayo ng patatas guys. Yan, marami tayo na harvest mga patatas guys. Lagyan natin ano kasi para, para hindi ibakan ng pusa, no?
So ayan guys, marami tayong nakuha. Ayun o. Marami tayo. Kunin ko lang yung hose. Hugasan natin siya. Ayan. Ito yung mga hinarvest ko na patatas guys. So, ang dami, diba? So hugasan natin siya ngayon. Dito natin siya ilalagay. Hmm. Ang dami na ano. Ayan, ang dami. Oh. Malalaki din. Diba? So, hindi ko na kailangan bumili ng patatas sa, sa grocery. Kasi meron na tayong sariling tanim. So, kaya malaking bagay din ang pagtatanim-tanim ng mga, mga gulay guys. So may, meron akong pakwan doon. Hoping yung aking pakwan ay magbunga. Kasi masarap ang pakwan lalo pag mainit na panahon. So, By, by ne- uh, next next week, yung kabilang side naman ang aanihin ko na patatas. Kasi may tanim pa ako dun eh, sa kabila. Oh!
おお、 <laughs> あ、じゃがいもが。 <laughs>
<laughs> Hi! <laughs> Yung kapitbahay ko, ano siya guys, insik, insik yung kapitbahay ko. Ayan. Yung maliliit na, ano, yung maliliit, tulad nito, ibalik natin yan doon kasi mag, uh, ano yan, tutubo ulit. Ayan. Libog natin siya. Ayan. Next step naman, yung kabilang lugar naman. Ayan, ipakita ko sa inyo guys, yung kabilang lugar ko. Kasi yung kabilang lugar doon, ayun, may mga tanim din na patatas yan. Yan. Tapos doon sa dulo, kamote naman ang tinanim ko doon. So, by ano siguro, uh, October, ayan, may, marami na siyang, marami na siyang hoping, marami ng laman, no, para ma-harvest natin. Diba? Tiyaga-tiyaga lang talaga sa pagtatanim. So, hanggang dito lang guys. Maraming salamat. Oh, uh, yung, yung aking mani nga pala guys, yung mani ko, ito, medyo malaki na siya, no? By siguro September siguro pwede ko nang anihin yan o, o August, kasi uh, pang summer lang din naman ang mani, no? Sana marami siyang laman. So yun guys, ito yung pakwan ko, yung mga pakwan ko. Tapos doon, pakwan pa doon. Yan, pakwan. So hindi naman ganun kalaki yung space ng aking taniman, pero uh, nakakapagtanim tayo. No? Pagtanim tayo. So ayan guys. Hanggang dito lang. Maraming salamat.